Ah, mao ni magdula karon mga master. Julito ng Mankilam versus Sarge Lao ng Tag, uh, Dur, uh, San Miguel sa Pula. Ah, may adlaw ka naton tanan mga master. Aniya na usab ang inyong MugatDama T V. Magpakita og mga dulang dama dinhi sa Tagum City. Ang nagdula, Julito ng Mankilam sa Pula versus Sarge Lao ng San Miguel sa Itom. Kung bago ka pa lang sa akong channel, paki-subscribe o i-hit ang notification bell para updated mo sa mga bago na kong videos. Ah, shoutout sa mga master. Bin Laurente ng Bulacan, Chong ng Mintal, Anwar Salilagia, Dudong Slim T V Vlog, Ram Swaray ng Kilig, Delphine Valdubia, Bong Shakala, Danilo Brigido, Engineer Tawi, Engineer Ernald Review, Scubatic Divers ng Umlud, Saudi Arabia, Dex Luna ng Talisay, Cebu, Basilio Marga ng Hagonoy, Davao del Sur, Joey Vlogs ng Butuan, Batang Baroy Dama T V, Jong Rad Cesar Mix Vlog, Antonio Lumbay Vlog ng Alicia Bohol, Dex Luna ng Talisay, Cebu, Patero Bindanya ng Albay, Benito Layosa, Rick Caparas ng Binangonan Rizal, Jimmy Pansit ng Tagum, Jobin Bayukot ng Kimamon Santo Tomas, Leopoldo Manggubat ng Naga Cebu, Michelle Ortez, Mayo Maganti Sinto ng Batubato San Isidro, Cipriano Arellano ng Guimaras, Danny Digo ng Ayala Zamboanga, Toper ng Barili Cebu, G ng Cebu City, Nelson Hermosilla, Wapo Gamindi ng Camarines Sur, Colin Morgan ng Infanta Quezon, Charlie Gador ng Negros Occidental, Rodrigo Peralta. Og shout out po dahil sa iyang mga kaubanan sa kay Tino Puli, Litoy Lipirucho ng Iloilo, Joey Bulut Hubo ng Butuan, Ninyo Carnesa ng Panabo, Sil Edgardo Sarmiento ng Olongapo, Jose Canding ng Pagbilao Quezon, Rick Caparas ng Binangonan Rizal, Efren Pisa ng Canada, Silvano Dumaguete, Steven Diaz ng Panabo, Talibon Dama T V, Julius Lasia ng Cebu, J R Cruz ng Kalituban, Patrick Sanay ng Tanay Rizal, Roger Ocampo, Joseph Ungay, Arnel Magician ng Agdao, Dado Kata ng Baliwag Bulacan, Nanmals Mix Vlog, Ali ng San Remigio Cebu, Choy Bots ng Panabo, Ernel Monterola ng San Fernando Bukidnon, Ronald Antuga ng Tagum, Prisco Salahid ng Loon Bohol, Johnny Lumakang ng Tagum, Bulutano ng Laak, Oliver Canuto ng Samal Island, Arnel Tarion, Gaudioso Batingal, Happy Blini ng Calabarzon, Edwin Cortez ng Surigao, Jason Lumiares sa Manila, Robin Gaon ng Tagum, Rolando Silvio ng Talacogon, Agusan. Shout out kaninyong tanan. Og shout out po diha sa itong mga kaigsuonan ng O F W nga padayon nga suporta sa MugatDama T V, kay Damaan T V ng Dubai, Camilo Costan Jubail, Saudi Arabia, Warren Banlasia ng Germany, Ripi Enriga ng Saudi Arabia, Philip Grisdom ng Hawaii, Joel Bacaron Duha Kataraul Anay ng Hong Kong, o kay Sir Buboy Amora, shoutouts. Og shoutout po diha sa may Maniki Kapalong, kay Ruel ng Kapalong, shoutouts. Sa may Pag-asa Kapalong kay Ninong ug kay Kambal. Og sa may Asuncion kay Steve Bangkog ug kay Boss Mawi. Og sa may Carmen diay puno, shoutouts diha kay Dante ng, ng Carmen. Sa may Samal kay Porto ng Samal ug sa may Saksa kay Bitud Hinilaso. Sa may Mintal kay El Presidente Alex Bintiao ng Skyline, kay Boss Titing ng Agdao din siya ng Mintal ug kay Boss Bunbun ng Mintal, shoutouts. Sa may Tibungco kay Goodmalin, kay Rinsky ng Tibungco kay Robert Laguna. O gilabi na diya sa may Agdao kay Boss Maning ng Agdao, kay Master Edwin Kapalkinto, Sar Master Sarsi Banok, kay Master Pugi Moves o kay Master Payat ng Agdao. Ug ato suportahan ang YouTube channel ang Dama Payat T V. Makakita ta dito mga quality moves sa dula nga dama. Sa may Pindasan kay Gili, kay Marvin, kay Dudong Flores o kay Busdado ng Pindasan, shoutouts. Og sa tanang dabador po dahil diya sa may Digos City, shoutouts kinyong tanan, labi na sa ilang presidente diya kay Boss June Bagaan. Sa may Mako kay Jomar Caigas, Mario Siliada, shoutouts. Og sa tanang damador po sa may Nabunturan, shoutouts kinyong tanan. Ilabi na kay Romeo Gis, Boy Dugos, kay Tagnok ug kay Renwin Montesilio, shoutouts. Og sa may Toril, shoutouts diay kay Kaloy Jamali, Ken Jolera Gasa ug kay John Lloyd Pocot, shoutouts. Og katong wala shoutouts, comment lang mo aron ma-shoutouts mo sa sunod nato nga mga videos. Dula ni Julito ng Mankilam sa pula versus Sarge Lao ng Tagum sa itom.
Ay, nag-abot na gyud ang mga kontra, oh.
Oo.
Abot na gyud. Nag
Antay gyud no. Ay, kansi one on one ba?
Ah, panalo Julito ng Mankilam.
Magkano na iba?
Ah, padayon ta sa atong dula mga master, dula ni Julito ng Mankilam sa itom versus Sarge Lao ng San Miguel sa pula. Uno puntos na ang ito mini mga master.
Ina tumigil na ako.
Ay, buang.
Ano?
Ah, panalo, Sarge Lao ng San Miguel. Daghang salamat ug maayong adlaw kanatong tanan.